Matapos humagupit ang Bagyong Carina noong ikadalawamput apat ng Hulyo taong dalawang libo't dalawamput apat, agad umaksyon ang opisina ni Senator Robin Padilla upang personal na kamustahin at magpaabot ng tulong sa ating mga kababayang nasalanta. Tumungo sa mga barangay sa Quezon City, Marikina City at Manila City si Senator Padilla upang magsagawa ng relief operation. Lubos ang pasasalamat ni Senator Robin Padilla sa The Gunstore sa ipinagkaloob nitong cash para sa mga nasalanta ng Bagyong Carina.
Ito, hindi ho ito pera ng gobyerno. At yung ibinahagi po sa inyong pera, hindi rin po yung pera ng gobyerno. Pera po yan ng mga tao, una, nagmamalasakit sa mga Muslim pero Kristiyano sila. Katulad po ng aking asawa na may-ari ng Vida Skin, saka ng Cooking Ina, at nagbebenta rin po yun ng barley. Mula po sa kanyang kita, siya po ay nag-donate ng mga bigas at corned beef. Yun naman po pinamamahaging pera, galing naman po yan sa isang Kristiyano din. Na yun naman po ang may-ari ng The Gunstore. Yun po yung ini-endorso ko na The Gunstore. Ito po yung mga tao na hiningan natin ng tulong. Kaya po sila open ang kanilang mga kamay at pagpapakita po ito sa buong bansa na ang mga Muslim at Kristiyano nagtutulungan. Isang bagay po yan na napakagandang gawa natin.
Dagdag pa ng senador, tanging pananampalataya na lamang sa nag-iisang Panginoong Maylikha ang nakakapagbigay ng hudyat at lakas para wag sakuan ang panaghoy ng Inang Bayan.